Paano kung isang simpleng binata ang biglang sumpain ng Haring Cobra? Isang kagat lang at ang kanyang pagkatao'y tuluyang naglaho. Sa bawat pintig ng puso, nararamdaman niya ang matinding uhaw. Uhaw na hindi kayang pawiin ng pagkain kundi ng dugo. At nang ang mismong ina niya ang nakatuklas ng kanyang lihim. Naging saksi ang buong baryo sa pagbangon ng isang bagong halimaw. Binatang pinagkalooban ng pangil ng Haring Cobra, Aswang True Story. Tahimik ang gabi sa baryo. Ang mga kuliglig ay nag-iingay sa paligid. Ang malamig na hangin ay dumadampi sa balat ni Marco. Naroon siya sa gilid ng ilog, naghugas ng mga kamay matapos mag-igib. Bigla niyang naramdaman ang kakaibang kilabot. Parang may mga matang nakatitig mula sa dilim. Ang tubig sa ilog ay tila gumalaw ng walang dahilan. May aninong lumitaw, mahaba at kumikilos na parang ahas. Napaatras si Marco, ngunit natigilan nang makita ang isang dambuhalang kobra. Ang mga mata nito ay kumikislap na pula. Dahan-dahan itong lumapit, hindi umaatake, ngunit parang may ibig iparating. Narinig niya ang mahinang bulong na tila nanggagaling sa mismong ahas. Ikaw ang napili. Umihip ang malamig na hangin, dala ang amoy ng dugo at lupa. Nararamdaman ni Marco ang bigat sa kanyang dibdib. Parang may humihigop sa kanyang lakas. Unti-unting bumuka ang bibig ng kobra. Lumabas ang mahahabang pangil, kumikislap sa ilalim ng buwan. Bigla nitong isinuksok ang pangil sa braso ni Marco. Wala siyang maramdaman na kirot, kundi isang matinding apoy na gumapang sa kanyang ugat. Nang tumingin siya sa tubig, hindi na niya nakita ang kanyang sariling mukha. Sa halip, isang nilalang na may mapurol na balat, mapulang mata at mahahabang pangil. Napaatras siya, nanginginig, habang unti-unting nagbabago ang kanyang katawan. Sa kanyang tenga, narinig niyang muli ang bulong. Ika'y hindi na tao. Ikaw ay magiging kasangkapan ng gutom ng mga nilalang sa dilim. Ang dibdib ni Marco ay mabilis ang tibok. Hindi niya maipaliwanag kung bakit ang init ng kanyang katawan ay tila umaalab mula sa loob. Parang naglalagablab ang kanyang dugo. Humigpit ang kanyang mga daliri at sa bawat paghinga ay naririnig niya ang kakaibang pag-ugong ng kanyang lalamunan. Paglingon niya, wala na ang dambuhalang kobra. Ngunit sa hangin ay nananatili ang bulong. Ipahayag ang iyong uhaw. Napakagat si Marco sa kanyang labi. Ngunit nang madama niya ang kanyang mga ngipin, halos mapasigaw siya. Mas matalim ang mga iyon kaysa sa dating alam niya. Parang bakal na handang bumaon sa laman. Sa di kalayuan, may batang naglalakad pa uwi, may dalang lampara. Narinig ni Marco ang pintig ng puso ng bata. Mabagal, malinaw, at halos parang musika sa kanyang tenga. Hindi niya maintindihan, ngunit ang bawat pintig ay nagdudulot ng matinding pananabik. Napasapo siya sa kanyang sikmura. Gutom.
Isang uri ng gutom na hindi niya kailanman naramdaman. Gutom na hindi kayang mapawi ng bigas, karne o tubig. Ang kanyang mga mata ay unti-unting nagdilim. Nanginig ang kanyang katawan at naramdaman niya ang kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang mga buto. Humakbang siya, dahan-dahan, papalapit sa batang may lampara. Ang liwanag mula sa apoy ay kumikislap sa kanyang pawisang balat. Naramdaman ng bata ang kakaibang presensya. Napalingon ito. At doon, tumama ang tingin nito kay Marco. Ngunit hindi na si Marco ang nakita. Isang binatang mapula ang mata, may mahahabang pangil na lumalabas mula sa bibig. Mabilis na tumakbo ang bata, bitbit ang lampara, naglalagablab ang apoy habang nanginginig ang liwanag nito. Hinabol siya ni Marco. Hindi niya nais, ngunit hindi niya kayang pigilan ang sarili. Ang bawat galaw ng bata ay nagiging paanyaya sa kanyang uhaw. Ang bawat paghinga ng bata ay parang tinig na nagsusumamo sa kanyang laman. Nang abutin niya ito sa gilid ng kakahuyan, natigilan siya. Nakahawak ang kanyang mga kamay sa balikat ng bata. Ngunit bago niya maisakatuparan ang kagutuman, naramdaman niya ang may malamig na kamay na humawak sa kanyang batok. Paglingon niya, isang matandang babae, nakaputing damit at may mahahabang buhok ang naroon. Maputla ang mukha nito at sa kanyang mga mata ay bakas ang libong taon ng kadiliman. Batang pinagkalooban ng pangil ng Haring Cobra. Ngayon ay pasimula pa lamang ng iyong sumpa. Ang lampara ng bata ay biglang namatay. At ang paligid ay nilamon ng lubos na kadiliman. Nanginginig ang mga kamay ni Marco. Ang lamig ng hangin ay parang mga kutsilyong dumudurog sa kanyang balat. Nakatitig siya sa matandang babae, na tila wala ng dugo sa mukha, ngunit puno ng kapangyarihan ang mga mata. Sa bawat salita nito, ramdam niya ang bigat ng sumpang pumapaloob sa kanyang katawan. Hindi mo na matatakasan ang uhaw. Hindi mo na matatanggihan ang tawag ng gabi. Ang tinig ng matanda ay parang humahalo sa hangin, umaalingawngaw hanggang sa kanyang utak. Napaluhod si Marco, hawak ang kanyang tiyan na kumakalam hindi dahil sa gutom ng tao, kundi dahil sa kagutuman ng isang nilalang na nilikha mula sa dilim. Ang bata ay nanginginig, halos hindi makakilos sa takot. Nasa harap lang niya, umiiyak, hawak pa rin ang patay na lampara. Naririnig ni Marco ang pintig ng puso nito, malakas, mabilis at puno ng buhay. Ang amoy ng dugo ay parang usok na dumadaloy sa kanyang ilong, dumidikit sa kanyang utak, pinapalakas ang apoy ng kanyang kagutuman. Tikman mo na, bulong ng matanda. Kapag tinanggap mo ang unang dugo, ikaw ay ganap ng magiging anak ng dilim. Nanlaki ang mga mata ni Marco. Hindi ko kaya, bulong niya, nanginginig ang boses, kahit alam niyang wala na siyang makukuhang awa. Ngunit sa bawat pagtanggi, lalo lamang sumasakit ang kanyang katawan. Parang libu-libong karayom ang sabay-sabay na tumutusok sa kanyang ugat. Humugot ng malalim na hininga si Marco at sa isang iglap, dumilim ang kanyang paningin. Parang hindi na siya ang gumagalaw.
Ang kanyang mga pangil ay unti-unting bumaba. Ang kanyang mga kuko ay tumalim, halos magmistulang pangil ng hayop. At bago pa siya muling makapag-isip, kumagat siya. Isang matinding init ang sumabog sa kanyang bibig, dumaloy sa kanyang lalamunan at bumalot sa kanyang kalamnan. Dugo. Sariwa, mainit, at parang apoy na nagpasiklab sa kanyang buong kaluluwa. Ang bata ay napasigaw, ngunit agad na naputol ang tinig. Sa bawat patak ng dugo, mas lalo siyang nilamon ng bagong anyo. At sa unang pagkakataon, nakadama si Marco ng kakaibang kaligayahan. Hindi na ito ang simpleng kagutuman ng isang tao. Ito ay pagnanasa, pagnanasa na hindi na niya mapipigilan. Nang matapos, binitiwan niya ang wala ng malay na katawan ng bata. Ang kanyang mukha ay puno ng dugo, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pula. Nang humarap siya sa matanda, isang ngiti ang gumuhit sa malamlam nitong labi. Ngayon, ikaw ay ganap na. Isa ka ng aswang, anak ng sumpa at ng gabi. Ang paligid ay biglang binalot ng sigaw ng mga uwak. At mula sa kadiliman ng kakahuyan, naramdaman ni Marco na may iba pang mga nilalang na nakamasid sa kanya. Mga matang kumikislap, mga anyong nakatago sa anino. Parang inaabangan siya. Parang kinikilala siya bilang isa sa kanila. At doon, unti-unting bumangon ang takot na hindi na niya kailanman mababalikan ang kanyang dating pagkatao. Kinabukasan, ang baryo ay binalot ng katahimikan. Ang katawan ng bata ay natagpuan sa gilid ng kakahuyan. Walang dugong natira, maputla ang balat, at nakadilat ang mga matang puno ng takot. Nag-ingay ang buong pamayanan. Mga sigaw, mga iyak at mga bulong-bulungan. Aswang, may aswang sa baryo. Ang matatanda ay nagsindi ng insenso, nagbasbas ng asin at bawang, at nagsabit ng krus sa kanilang mga pintuan. Ang mga ina ay agad na pinauwi ang kanilang mga anak. Lahat ay nagkulong bago lumubog ang araw. Samantala, si Marco ay nakahiga sa kanyang papag, pawisan, nanginginig, at halos mabaliw sa kanyang nararamdaman. Sa kanyang isipan ay bumabalik ang mukha ng batang kanyang nilapastangan. Ngunit kasabay nito, ang matamis at mainit na lasa ng dugo. Masarap. Hindi niya kayang tanggihan ang pagnanasa. Pinilit niyang ipikit ang kanyang mga mata, ngunit sa bawat paghinga ay naaamoy niya ang dugo ng mga taong nasa paligid. Parang sinasadyang hapuin ang kanyang isip. Maya-maya, narinig niya ang mga yabag sa labas ng kanilang bahay. Mga kapitbahay, mga kamag-anak, nagsisigawan. Hanapin natin ang halimaw. Walang bata ang dapat lumabas mamayang gabi. Bumilis ang tibok ng puso ni Marco. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananabik. Sa bawat hakbang ng mga tao, mas malinaw ang kanilang amoy. Amoy ng pawis. Amoy ng balat.
Amoy ng dugo na dumadaloy sa kanilang mga ugat. Pinipigilan niya ang kanyang sarili. Ngunit nang sumilik siya sa salamin, hindi na niya nakita ang kanyang dating mukha. Isang nilalang na may pulang mata, mahahabang pangil, at balat na parang unti-unting lumuluma. "Hindi ako ito," bulong niya, nanginginig ang kamay. Ngunit sa likod ng kanyang tenga, muling narinig ang tinig ng matandang babae. "Ikaw na iyan. Huwag mong itanggi. Ang tao ay pagkain lamang. Ang gabi ay iyo na ngayon." Napaluhod si Marco, hawak ang kanyang ulo. At mula sa kanyang lalamunan ay lumabas ang isang malalim na ungol, parang iyak ng hayop na nakawala sa kadena. Nang bumukas ang pinto, nandoon ang kanyang ina. May dalang lampara, may luha sa mata. "Marco T. Anak, anong nangyayari sa iyo?" Nanginginig ang kanyang mga labi, gusto niyang sumigaw ng tulong. Ngunit sa halip, ang kanyang mga pangil ay bumaba muli. At ang kanyang paningin ay unti-unting naging pula. Sa kanyang tenga, muling umalinggaw ang boses. "Ang una mong dugo ay sa estranghero. Ang pangalawa ay sa pamilya. At doon ka magiging ganap." Naglalaban ang kanyang kalooban. Mahal niya ang kanyang ina. Ngunit ang apoy ng kagutuman ay mas malakas kaysa sa kanyang sariling puso. Unti-unti siyang tumayo, papalapit sa kanyang ina, habang nanginginig ang mga kamay nito at hawak ang krusipihong bakal. Ngunit sa loob ni Marco, isang bahagi ng kanyang pagkatao ang pilit na sumisigaw. "Tumakbo ka, inay, bago ako tuluyang lamunin ng sumpa." Nanginginig ang lampara sa kamay ng kanyang ina. Ang ilaw ay kumikislap, naglalabas ng mahinang sindi na tila nagbabala ng kapahamakan. "Marco anak, bakit ganyan ang iyong mga mata?" Ang tinig ng ina ay nanginginig, halong takot at pag-aalala. Si Marco ay napahinto, humihingal, habang ang kanyang mga pangil ay kumikislap sa ilalim ng apoy. "Umalis ka na, inay." Ngunit ang kanyang tinig ay hindi na tulad ng dati. Mas mababa, mas malamig, at parang may kasabay na ugong ng ahas. Napaatras ang kanyang ina, hawak-hawak ang krusipihong nakasabit sa kanyang leeg. Itinaas niya iyon, umaasa na may kapangyarihang magtataboy sa sumpang bumabalot sa kanyang anak. "Sa ngalan ng Diyos, lumayo ka sa akin, anak ko." Napasigaw si Marco, napaatras, at para bang sinunog ng liwanag mula sa krus. Ngunit kasabay ng sakit, lalo lamang nag-alab ang kanyang kagutuman. Ang amoy ng dugo ng kanyang ina ay mas malinaw kaysa kanina. Parang isang ilog na dumadaloy sa hangin, tinatawag siya, inaakit siya. Tumulo ang luha ni Marco. "Hindi ko kaya," bulong niya, sabay sapo sa kanyang ulo. Ang kanyang mga kuko ay tumalim, dumudurog ang kahoy ng kanilang sahig sa bawat kapit. Nang subukan siyang yakapin ng kanyang ina, mabilis siyang umatras. Ngunit sa isang iglap, isang puwersang hindi niya mapigil ang nagtulak sa kanya pasulong.
Nahawakan niya ang braso ng kanyang ina. Mainit. Mabilis ang pintig ng puso nito, umaalingawngaw sa kanyang tenga. Napasigaw ang kanyang ina. "Marco! Ito ako. Ang iyong ina." Parang saglit na natigil ang lahat. Tumigil ang oras. At sa sandaling iyon, muling bumalik sa kanya ang alaala ng kanyang kabataan, kung paanong siya ikinalong, pinakain, at inalagaan ng iisang taong nasa kanyang harap. Nanlabo ang kanyang paningin. Ngunit ang uhaw ay hindi natigil. Biglang sumulpot ang malamig na tinig ng matanda sa kanyang isipan. "Kung hindi mo siya titikman, ikaw ay mamamatay. Ang sumpa ay hindi matatanggihan. Piliin mo, ikaw o siya." Napahigpit ang kanyang kapit. Nanginginig ang kanyang mga pangil habang unti-unti itong lumalapit sa liig ng kanyang ina. Napasigaw ito, umiiyak at muling idinampi ang krusipihong hawak sa kanyang balat. Agad na kumalat ang hapdi sa buong katawan ni Marco. Isang usok ang lumabas mula sa kanyang balat na parang sinusunog ng liwanag. Napaurong siya, napasubsob sa sahig, at doon ay napuno ng dugo ang kanyang bibig dahil sa sariling sugat na nilikha ng apoy ng pananampalataya. Napasigaw si Marco, isang alulong na hindi na tao. At bago siya tuluyang bumangon, mabilis na tumakbo ang kanyang ina palabas ng bahay, humahagulgol, humihingi ng tulong. "May aswang! May aswang sa loob ng aking bahay." Narinig iyon ng buong baryo. Mga tao'y nagsilabas na may dalang sibat, bolo at asin. Ang kanilang mga mata ay nag-aalab ng takot at galit. Si Marco ay naiwan sa loob, hingal, pawisan, at halos hindi makagalaw. Ngunit sa kanyang dibdib, naroon ang halong sakit at pagkadurog. Nakita niya kung paano unti-unting nasisira ang kanyang pagiging tao. At nang marinig niya ang mga yabag ng mga tao papalapit, alam niyang hindi na siya ligtas, hindi mula sa kanila at hindi rin mula sa sumpa ng Haring Cobra. Ang mga yabag ng mga tao ay papalapit, dumadagundong sa sahig na kawayan at sa lupa ng bakuran. Naririnig ni Marco ang mga sigaw. "Aswang! Hulihin ang aswang! Diyan sa loob!" Nakita ng ina niya. Nanginginig siya habang nakadapa, hawak ang dibdib na umaapoy pa rin mula sa haplos ng krus. Ang kanyang bibig ay puno ng dugo, ang mga mata ay nanlilisik, at ang kanyang hininga ay parang hampas ng hangin mula sa ilalim ng lupa. Sa bawat tibok ng kanyang puso, ramdam niya ang unti-unting pagbangon ng kakaibang lakas. Isang lakas na hindi kanya, ngunit ngayon ay kumakain sa kanyang kaluluwa. Mabilis na bumukas ang pinto. Tatlong lalaki ang pumasok, may dalang sibat at bolo, at may nakasabit na bawang sa leeg. Nakatutok ang kanilang tingin kay Marco, nakahandusay ngunit may matang mapula na kumikislap sa dilim.
"Diyos ko, totoo pala," bulong ng isa, nanginginig ang kamay ngunit mahigpit na hawak ang sibat. "Walang awa! Baka umatake," sigaw ng isa pa, sabay sugod papalapit. Sa isang iglap, gumalaw si Marco. Parang hangin ang kanyang katawan, mabilis, halos hindi makita ng mata. Hinawakan niya ang sibat, dinurog sa kanyang mga kamay, at itinapon ang lalaki sa dingding. Napasigaw ito, bumagsak, at natulala sa lakas na ipinakita. Nanlaki ang mga mata ng dalawa pang kasama. "Aswang nga! Umalis na tayo!" Ngunit bago sila makatakbo, nasa harapan na nila si Marco. Nang buksan niya ang kanyang bibig, tumambad ang mahahabang pangil na kumikislap sa liwanag ng lampara. Isang malakas na alulong ang lumabas sa kanyang lalamunan, hindi na boses ng tao, kundi alulong ng halimaw. Nagpatigil iyon sa lahat. Sa labas ng bahay, ang mga tao ay natigilan, nagdadasal, habang ang mga bata ay umiiyak sa bisig ng kanilang mga ina. Nang umatake si Marco, ang buong loob ng bahay ay binalot ng sigawan. Dugo! Amoy dugo ang pumuno sa hangin. Ang lampara ay natumba, nagliyab ang banig, at nagkaroon ng apoy na nagbigay liwanag sa kabuuan ng nakatatakot na eksena. Nakikita ng lahat mula sa labas ang aninong kumikilos, isang binatang may pangil, nagwawala, at nagiging halimaw sa harap mismo ng kanyang sariling ina. Napasigaw ang kanyang ina. "Anak ko! Marco! Tigilan mo!" Ngunit huli na. Ang apoy ay kumalat, ang mga tao ay nagsisigawan, at ang buong baryo ay nagkagulo. Mabilis na tumalon si Marco palabas ng bintana, dala ng bagong lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Sa isang iglap, nasa bubungan na siya, nakatingin sa mga tao na may hawak na apoy, asin at bawang. Nakita niya ang mga mata nila, puno ng takot, ngunit mas malakas ang galit. "Wala ka ng lugar dito, halimaw," sigaw ng isang matanda. Ngunit sa halip na umatras, naramdaman ni Marco ang kakaibang puwersa. Mula sa kanyang lalamunan, sumirit ang maitim na usok, malamig, mabaho, at agad na nagpatigil sa mga sulo ng mga tao. Napaluhod sila, naubo at halos mamatay sa amoy ng bulok na laman. Si Marco ay nakatayo sa ibabaw ng bubong, nakadungaw, at ang kanyang anyo ay ganap ng hindi tao. Mahaba ang kanyang mga kuko, kumikislap ang kanyang mga mata, at ang kanyang ngiti ay puno ng pangil. At sa gabing iyon, unang beses siyang nasilayan ng buong baryo bilang isang ganap na aswang. Tumalon si Marco mula sa bubungan, mabilis na tumakbo palayo sa baryo. Ang hangin sa kanyang mukha ay malamig, ngunit ang kanyang dibdib ay mabigat. Naririnig niya ang mga sigaw ng mga tao, ang pag-iyak ng kanyang ina, at ang mga yabag ng mga nagtatangkang humabol. Ngunit wala na siyang balak lumaban. Hindi laban sa kanila at hindi laban sa sarili niyang sumpa. Sa bawat hakbang niya sa madilim na kakahuyan, ramdam niya ang mga matang nakamasid. Mga nilalang na tulad niya. Mga aswang na kumikilos sa dilim, naghihintay sa kanyang pagdating.
At nang makarating siya sa gitna ng gubat, naroon muli ang matandang babae. Tahimik itong nakatayo, ang buhok ay nakalugay, at ang mga mata ay kumikislap sa ilalim ng buwan. "Ngayon, anak ng gabi, ikaw ay isa na sa amin." Walang salitang naisagot si Marco. Tanging luha ang dumaloy sa kanyang mga mata. Tumingala siya sa kalangitan, hinahanap ang bituin, hinahanap ang Diyos, hinahanap ang kanyang dating pagkatao. Ngunit wala na. Sa ilalim ng anino ng mga puno, sa harap ng mga nilalang ng dilim, unti-unti siyang naglaho bilang si Marco. At doon ipinanganak ang bagong nilalang na kinatatakutan ng baryo. Isang binatang pinagkalooban ng pangil ng Haring Cobra. Isang aswang na walang balikan. At mula sa gabing iyon, naging alamat siya na paulit-ulit na isinasalaysay ng mga matatanda, ang kwento ng isang anak na nilamon ng sumpa, at ng isang baryo na habang buhay nang nabuhay sa takot. Wakas.